Bakit important ang thermostat sa ating kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, pag-usapan na naman natin ulit ang thermostat, ano? Bakit important ang thermostat sa ating kotse? Well, technically, ang sasakyan natin ay tatakbo without thermostat. Okay? Pwede ko sabihin na tatakbo ng maayos ang sasakyan kahit walang thermostat. Pero yun nga, ano ba yung important ng thermostat? Well, isa sa mga top reason ano kung bakit nilalagyan pa rin ng thermostat ang ating mga engine ay para makuha agad ng ating engine yung tinatawag na operating temperature. Kasi ganito yan mga paps, no? Pag merong thermostat ang isang engine, maybe mga 5 to 10 minutes, magagamit mo na ng normal ang sasakyan. Now, pag walang thermostat ang ating engine, it will take longer. Maybe mga 10 to 20 minutes bago mo magagamit ng maayos ang inyong sasakyan. Ano ba yung sinasabi kong maayos, ano? Diba, normally, pag nag-start tayo ng sasakyan, especially sa umaga or after na matengga yung sasakyan natin ng mga 12 hours, mapapansin ninyo, meron niyang temperature sign. Usually, blue yan or green, no? So, sa pag-start mo, makikita mo yon. Now, diba, isang suggestion ko dyan before, hanggat nakailaw yung temperature sign na yan, huwag nyo munang ihaharurot o ibibirit ang inyong makina kasi kailangan niya munang makuha yung kanyang operating temperature. Kumbaga parang sa tao nga yan, natutulog yung tao, ginising mo, syempre kailangan magpungas-pungas muna niyan, di ba? At pag nasa tamang temperature na siya, tsaka mo na siya patakbuhin. Kumbaga, lakad lang muna sa una. Kasi mahirap din naman sa ating engine yung bigla mong ipupush kagad kasi mas mataas yung wear and tear niyan, no? Dahil nga wala pa sa tamang temperature yung oil, wala pa sa tamang temperature yung engine. So, ang tendency nun, parang kagigising pa lang, ipupush mo na kagad, so mas mataas yung rubbing compared dun sa nasa operating temperature siya, nasa tamang temperature yung oil. So, mas maganda o mas smooth yung rubbing ng mga bakal dyan sa loob ng ating engine. So, yun mga paps, no? Kaya nilalagyan ng thermostat ay para mapabilis na makuha yung operating temperature ng ating sasakyan. So, yun yung pinaka-idea, no? At pag wala rin thermostat ang isang sasakyan, there's a tendency rin na bumilis yung flow ng coolant. So, pag anong problema pag masyadong mabilis yung flow ng coolant? Ang magiging problema nun, walang enough time para palamigin ng ating radiator. So, may tendency rin na tumaas yung temperature ng ating makina kasi sobrang bilis ng circulation. Kasi yung thermostat na yan, Sabihin na natin, pag tinanggal mo yan, so 100% yung flow. Now, pag merong thermostat, sabihin natin mga 70% or 50% yung flow. So, yung flow na yon, enough yon para dahan-dahan lang din yung pag-circulate ng coolant from engine to the radiator, engine to the radiator. Kumbaga, yung uwang na yon, yun yung tamang flow talaga ng coolant. So, pag tinanggal mo at tinanggal mo yung thermostat, so 100% yung flow, masyadong mabilis. So, walang enough time para palamigin nung ating radiator. So, yun mga paps, no, isa rin yan, ano? At yun, may tendency rin na tumaas sa gas o lumakas sa gas ang isang engine na walang thermostat dahil ang gagawin ng inyong makina, hahabulin niya yun na tumaas yung temperature agad. Eh, paano kung, yun nga, kasi ito, isang scenario dyan, ano, way back then, tinry ko na rin yan eh. <laughs> So, yeah, tinry ko, no? Pag may thermostat yung sasakyan ko, itong sasakyan na to, usually nasa 92, 91, 92. Now, degree, no? Then, nung tinanggal ko, ay sorry, Celsius o degree, I'm not, ano, basta 91 to 92, naglalaro dyan. Now, pag walang thermostat to, usually mga 87 to 89 lang. Well, okay naman yung fuel consumption. Pero may mga kotse kasi na sophisticated na pag masyadong mababa yung temperature niya, tinataas niya yung RPM niya. So, hinahabol niya yon. So, pwedeng maging malakas din sa gas ang iyong sasakyan kung walang thermostat. Yun. Pero yun nga, ang pinaka-use talaga ng thermostat ay para makuha agad ng sasakyan ninyo yung kanyang operating temperature at magamit mo siya in a normal way, no? So, yun yung pinaka-idea para hindi rin mataas yung wear and tear ng inyong sasakyan. So, ngayon mga paps, no, magsasagot na naman tayo ng mga tanong, no? Ito ay nai-collect ko dun sa mga nag-message, no, dun sa aking Facebook, TikTok, tsaka YouTube, no, na regarding na may kinalaman rin sa thermostat. Yon. Kailan dapat magpalit ng thermostat? Well, usually <laughs> magpapalit tayo nito pag sira na talaga eh. So pag nakaka-experience tayo ng pag-overheat, yun, pwede <laughs> talaga. Isa yan sa mga pwedeng paghinalaan. Pero usually ang thermostat will last more than 100,000 kilometers naman. That's the normal, ano, more than 100,000. As long na gumagamit kayo ng proper na coolant, magtatagal yan. Okay? And number 2 question, okay lang ba ang distilled water ang gamitin sa coolant? Yes, it's a good alternative, no? Kung hindi available ang coolant at sabihin natin kailangan mo talaga <laughs> lagyan ng coolant yung inyong sasakyan, good option ang distilled water. Pero eventually sana maibalik mo ulit sa coolant, ano? And number 3 question, makakasira ba sa engine ang pagtanggal ng thermostat?
Hindi ko masabing makakasira siya eh, pero pwedeng bumilis lang yung or yung wear and tear, pwedeng bumilis kung halimbawa naiinip ka tapos bigla mong, kumbaga pinupush mo yung sasakyan mo kaagad. So kumbaga kasi mas matagal makuha yung operating temperature eh. So mas matagal ka magpapainit ng makina. So kung hindi mo mahihintay yun, pwedeng tumaas yung wear and tear. Okay, and number 4 question, nataas ang temperature ng may thermostat. Pag ganyan ang scenario, well, possible yung thermostat mo yung may issue, hindi siya nag-o-open. Kasi yung thermostat, meron yung certain degree na mag-o-open siya. Now, kung naabot na yung degree na yun at di pa rin siya nag-o-open, well, yun, kailangan nyo ng palitan. And next question, kailan nasisira ang radiator? Yung radiator natin, usually it will last more than 100,000 kilometers din naman. Basta ginagamit mo pa rin yung proper na coolant, sigurado namang magtatagal yan. Pero usually, pinapalitan din yan pag may problema na. Okay? Pero based on experience, umaabot yan more than 100,000 kilometers naman. Especially kung original yung radiator. Pero kung replacement yan, minsan mga 80,000 kilometers lang. Kasi ang nagiging problema ngayon, especially sa mga radiator ngayon, yung mga ibabaw tsaka yung ilalim, plastic na. So nangyayari, yung plastic na yun lumulutong. Actually, yung mismong mga pin, hindi minsan nagkakaproblema eh. Ang lumulutong is yung mga plastic. So, nangyayari doon, nabibiyak yun. Or minsan naman yung dugtungan, yung pagitan ng plastic tsaka nung mismong radiator pin, ano. So doon yung parang seal doon, bumubuka. So doon yung, actually, isa yun sa mga indication din, pag minsan nagbabawas ng coolant ang sasakyan, pwede ring radiator yung may problema. And last question natin dito is, kailan dapat palitan ang radiator cap? Well, pag ano na, pag dry, masyado nang dry yung rubber dun sa ibabaw. Pag tinanggal mo, masyado na siyang dry, or pwede rin pag nagbabawas ng coolant, or pwede rin naman pag yung ating radiator cap is parang yung sobrang ano na, sobrang luwag na niya, pwede nyo na rin palitan. So yun mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang and don't forget to subscribe to my YouTube channel, sa Facebook, TikTok, no? Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.